Yo, what's up guys? Meron tayo dito ngayong tigrihin na luno. Tapos, lalaban natin siya sa, isa, dito sa isang tigrihin din. Ito, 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 ito. Ito, diba? Match lang yan guys. Mahaba, parehas payat. Uh, uh. Laglag. <clears throat> Laglag agad ang isa. Kita mo naman yan. Handang sumakmal, boy. Ito isa, oh. Mukha lang siyang maliit pero ang haba ng galamay niya. Hmm, sige, sige, sige. Oh, nagpapakiramdaman pa, oh. Oh, oh, oh. Huwag bumaba ka, sigurado ka. <laughs> Papakiramdaman pa. Sakmalin mo na. Mm. Oh, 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 oh. Ah, best friend. Nakita mo. Walang kibuan. Ano yan? <laughs> Hmm. Mm. So yun guys, no? Hanggang dito na lang guys. Hindi. Walang nagpapatayan sa kanilang dalawa. Bye-bye.